Update tayo dito sa bukid. Yan, nag-ready kami nitong pakain sa mga baboy. Yan, kasaba. Itong mga kasaba, binabalatan yan. Tapos yan ay chinachop. Pagkatapos naman, lulutuin dito. Ayan, pagkaluto na, pinapakain sa mga baboy. At dito nga pala yung result ng ating mga pakain dito. Kahit mga natural na pagkain, bukod sa kasaba, nagbibigay din tayo ng mga kangkong, kamote, no, iba-ibang mga pakain sa alaga. So ito nga pala yung isang baboy natin na nanganak na, oh. Ayan, yung inahing baboy natin na to, more on natural na pagkain binibigay natin, na hinahaluan lamang natin ng konting dara, konting feeds, konting mais. At so far yan, napaka-productive. Dami niyang anak. Unang anak niya pa lang yan. No, may pito siyang anak, kaya lang isa nakagat ng aso. So hiniwalay ko muna. Try natin kung mapagaling natin yon. Nasa ngayon, 7 piraso yung kasama niyang anak dyan. Tapos yung iba naming baboy, yan, yung iba dito payat pero yan, buntis na rin. No, tapos yun, tulad nun, may baboy din sila mama dito, may anak na rin. Ayan, oh. Ayun, may mga anak din yun nandoon. Nakatrapal din yan. No. Kailangan lang dito, magaling din magdala yung mga mami na pigs para lumaki na maayos yung mga anak niya. Ito naman yung isang buntis na malapit na rin mga anak ito. No, so, ayan yung mga baboy natin dito na napaka-productive sa kabila ng mga natural ang mga pagkain nila. Ayan, oh. Ito, malalakas na ibang anak niya. Ayan. Sana lang walang madaganan nito. No, pero sa naobserba naman natin, okay din naman magdala itong inahin. Ayan. Didi, malakas dumidi dito mga biik niya. Pagkakapanganak niya lang yan, no, at ayos na ayos yung kanyang pagpanganak sa mga biik niya. So ito naman yung ibang mga baboy. Dito tayo. Ito. Itong mga ilalim ng puno dito, punong-puno ng mga baboy ang nasa ibaba. Ayan, oh. May mga baboy dyan. Tapos may barako din doon. Tapos dito may mga sisiw tayo dyan ng manok. Ibang manok ngayon sa ganitong oras, nandun na sila sa free range area. Nangain ng mga damo. Yan yung barako. Tapos dito may buntis ding baboy. Yan, kumusta na yung rabbit? Hello mga rabbit. Happy naman sila. May chicken din dito ang dalawa. Tapos ito naman yung ibang pigs natin na malapit-lapit na rin mga anak. Yan, oh. Yan, mga nakatali yan sila ng puno. Pero kapag nanganak na sila, nilalagyan ng trapal. Ano, kasi delikado rin pag nabasa sa ulan yung mga anak nila. So, ito yung susunod na mga anak naman, oh. Hello, Direk.
Yan. Tapos meron tayong bagong binigay doon, nilagay doon sa may free range area. Yung nakikita nyo minsan na baboy doon sa kabilang bahay, andito na. Naka free range na sila. Gusto natin silang pagbigyan na nakakakuan din sila. Unlimited yung kanilang napupuntahan. O kaya inilagay din namin dito yung dalawa na malaki na. Ang naiwan lang doon sa kabilang bahay, maliit na biik na pinapalaki pa lang natin gawin inahinin. Ito kasi, gagawin din itong mga inahining baboy. Actually itong black, buntis na rin to. Oh, ayan yung black pig. Buntis na rin yan. Tapos yung white pig natin, nagalandi-landi na rin yan. Pero medyo bata pa yan, 5 months pa lang. So kailangan mo nang umabot siya kahit mga 7 months, no, 8 months bago pa sampahan. Ayan yung mga baboy. So dito naman namin yan pinapakain sila. Eh, kakatapos lang ng kumain kanina. Ito yung kainan nilang parte dito. Ayan, dito yan sila kinakain. Ayan, so ngayon, kagabi, dito na rin, tinali ko muna. No, kasi bago lang sila dito, kailangan masanay muna sila sa area. Ayan, so ngayon unlimited na yan sila dyan. Kahit saan sila magbungkal doon na part, pupunta pa yan din sila doon sa baba, ay walang problema. Free na free sila. Pero may tali muna temporarily para ma-observe muna natin, baka kasi makawala. Pero ito na may mga sanay na sanay na baboy, oh. Nahahawakan yan. Oh. Ayan. So, mga kambing naman, nandyan na rin. Gumagala yung mga baka. Ano, nandyan din yun sila. So, at dito sa labas, ayan, may mga madre de agua din dito. Nilagyan ko ng fertilizer. Papakain din natin sa baboy yan. May mga fertilizer na yan, mga dumi ng kambing. Nilalagay natin dyan. Medyo distansya lang sa puno ng madre de agua kasi mainit kasi yung dumi ng kambing, pwede makasira, no? Makamatay ng halaman. So ayan, pero mataas yan sa magagandang nutrients para sa mga pananim natin. So ayan, oh. Ayan po, muli po, maraming salamat po sa inyong panonood.